So, can we take it back? Where the nights are doing what we wanna. With the sun at your back, kiss me like that, like we did last summer. I don't care what we do, long as I'm with you.
Yo, what's up mga ka-idol? At kami mag-iilog sa may Liliw.
Can we take it back? Kiss me like that, like we did last summer.
Kasama mga tropa kids.
Last summer, last summer, like we did last summer. Last summer, last summer, like we did last summer. Last summer, last summer, like we did last summer. Like we did last summer. Like we did last summer. Like we did last summer.
Good morning mga ka-idol. Nandito na kami ngayon sa may Calumpang Liliw.
Ano ka to?
Dito sa ilog. Dahil Saturday at nagkayayaan ang tropa. So happy happy muna tayo mga ka-idol.
Ubos na oras sana. Very good.
Good morning mga ka-idol! For today's video nga pala, panibagong adventure kasama ang Tropa Kids. I'm here now in Liliw, Laguna.
Tawid na tayo sa
Halika na, samahan mo ako sa panibagong nature trip. Let's go! Bali mga ka-idol, 9:30 AM na kami nakarating dito sa ilog ng Liliw upang makahanap na kami ng cottage or kubo. Kasi mga ka-idol, pag umabot ka na ng tanghali at wala ka na talaga maabutan na kubo dahil umpisa na ng summer at talagang dinudumog na itong ilog ng Liliw. Kaya mga ka-idol, samahan mo ako sa aking panibagong adventure kasama ang aking mga matalik na kaibigan. So let's go mga ka-idol! Bali mga ka-idol, nag-umpisa na nga kami magluto ng almusal namin dahil hindi pa kami nag-aalmusal lahat. Bali mga ka-idol, nagluto nga pala ako ng pritong maling at samahan mo pa ng gisadong San Marino. So mga ka-idol, tayo mag-food trip muna kasama ang tropa at mamaya-maya ay mag-uumpisa na ang happy-happy at tayo sulitin natin ang mga oras na magkakasama ang tropa mga ka-idol. So mga ka-idol, tayo kakain muna. So let's go mga ka-idol at mamaya-maya ay tayo tatagay na para umpisahan na ang kasiyahan. So halika na mga ka-idol, samahan mo kami sa aming boodle fight. Let's go!
Ano sa'yo ba yun?
At pagkatapos namin magbabad sa malamig na tubig ng ilog ng Liliw, Laguna, kami naman ay naghahanda na magluto para sa aming tanghalian. Bale magluluto pala ako ng adobong baboy na patuyo sa mantika dahil yan ang request ng aking beberisa. Dahil na-miss niya ang mga luto ko nung ako'y nagtatrabaho pa sa Pasay. Samahan mo pa ng inihaw na bongos at inihaw na hotdog. Medyo nasunog nga lang yung hotdog na inihaw ko at talagang natosta siya. Hindi ko na siya papakita at medyo nakakahiya talagang cremate talaga siya mga ka-idol. So mga ka-idol, naluto na yung aking adobong pinatuyo sa mantika.
Cremate yan.
At ito na, titikman na na ang aking Nastif Aryan at talaga napaka-wow siya dahil taba agad ang kanyang natikman. At ito na nga, tumikim na rin ang aking beberisa at talagang na-miss niya ang luto ko at baka siya'y lalo ma-in love sa mga luto ko mga ka-idol. At ito na mga ka-idol, umpisa na natin ang kasiyahan at tayo'y magtoma-toma na kasama ang Dabarkads. So let's go mga ka-idol!
May nagtatagay-tagay na. Ayan. Kuya Jay, si Pare Pachi, si Arian, si Bebe Risa, si Kuya Jay.
Hindi ba maganda pistik na pork chop, GM? Di ba ano?
Ayan. So ngayon mga ka-idol, yan, nagtatagay na kami, nag-session na kami.
Hindi mo yata matanggal talaga eh. Talaga mataba na.
<laughs> Ito kami ngayon sa Kalumpang, ilog ng Liliw.
Calumpang, Batangas.
Aw! <laughs> Dito lang sa may ilog ng Liliw mga ka-idol. So dahil holiday at nagkayayangan tropa.
Kong Hei Pachoy. Ay, Pachoy, check wa.
Ayan, Chinese New Year. Kohe Pachoy. <laughs> Kohe Bachoy. Ay, ulam yun.
Pachoy. Kong Hei Pachoy.
Bachoy. Yeah. Arborin ko na
Sabi nga ni Risa, sa'yo na nga.
yung tubigan mo.
Ibibigay mo ba?
Ibibigay mo ba sa akin?
Kaya kasama ito bago. Hindi, yan.
Yun na.
Ayan, favorite ko yung color yellow. Yellow gusto ko.
O, sige na raw.
Iabot mo sa akin.
Tangina. Talo pa ang black and white ah.
<laughs> Ayun o, oh. Oh, naka-arbor ako. Hindi, maganda kasi itong tubigan.
Sana all.
Ayan, maganda. Ayan, oh. Hindi ka ba nakonsensya? Hindi ka nakonsensya. Baka bukal sa loob mo, ha?
Hindi bukal sa loob. Baka hindi bukal sa kalooban mo.
Ah, ayun, hindi.
Baka daw bukal sa kalooban mo. Mali, ay, mali tayo.
Mali.
Wrong grammar.
Mali.
Hindi, ulit, ulit, ulit. Baka naman
Nakawag mo na yung ulit. Okay na.
ano?
Baka namang ano to,
Hindi bukal.
Hindi bukal sa loob mo.
hindi bukal sa kalooban mo.
Sa kalooban mo. Oo.
Bukal.
Ayun, oh, ayun, bukal daw.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Amen.
Oh, may ano pa, may palawit pa.
Oh, ayan, oh. May palawit pa. Inarbor ko kasi kay ano, kay Risa sa baby ko.
Oo.
Galing ito. Galing sa baby, galing ko kasi sa baby to, inarbor ko. Akit kasi ng tubigan niya.
Bakit? Hindi naman magbibideo kundi ipapost siya, ipapost talaga yan.
Oo nga, hindi. Ayan, inarbor ko kay Bebe. Tawa na tawa si Arian eh. Ayan ah. Dito, ayan. Thank you, Bebe. Bebe, thank you. Bebe. Thank you. Sabay-sabay. Sabay-sabay. Wala ka na magagawa. Na-arbor na.
Ah.
Na-arbor na. <laughs> Thank you, Bebe Risa. Na-arbor ko yung tubigan niya.
Dito kayo sa Laguna.
Ayan. May remembrance kami.
Dito kayo sa Laguna.
Yan. Yan. Ayan, oh.
From the ano yan, Manila.
Yan. From Pasay.
Pasay.
Yan. Yan.
The Arbor ng tiga Laguna.
Ayun, suwabe. <laughs>